Nawadan og kalipay ang duha ka batan-ong trabahante sa usa ka kan-anan human nabiktima sa mga kawatan sa Andrade Subdivision sakop sa Barangay San Isidro, Gensan. Pasado alas sais sa gabi sa dihang niatake ang kawatan. Nagpakaron ingnon matud pa nga customer. Nakuratan na lang matud pa ang duha sa dihang nangawala na ang ilang cellphone.
Nagiuliran ko niya kanang duha ka tinola tapos tapos duha ka buko ug upat ka rice.
Hmm.
Ay tapos gipadali pa jud ko niya.
Kay nag-order man siya og buko, niadto din ko sa bukuan niya si Longlong kay diri ra po siya sa kanang kuan sa native.
Hmm.
Yes.
Sang buko day orderon dito sa pikas.
Oh, order dito man ko sa order sir nya walay nabilin diri.
Wala na kay cellphone ron.
Wala na sir, kay wala nagkawat naman.
Gumikan sa nahitabo, naglagot na ang tag-iya sa kan-anan nga si Barangay San Isidro Kagawad Abelardo Sosobrado og aduna kini bahad sa kawatan.
Pag-isipan ninyo kay once madakpan mo, personally basic ako, ihawon ta jud ka. Kay ngano man, sagbot man ka sa katilingban. Biblical man na siya. Sagbot ka sa katilingban nga dili mo dapat padaghanon. Di ba? Naningkamot ang mga pobre pag kuan na inyo hapong sundon.
Samtang gibati usab kaluoy sa mga biktima ang usa ka membro sa Andrade Workers and Joggers Club.
Luoy lagi kaayo kay nganong gibuhat nila na, no? Unta maningkamot lang ta, dili ta manghilabot sa kanang dili atoa.
Sa karon ginasusi pa sa kagawad ang kuha sa C C T V camera. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Jason, Brigada News.